Hello everyone! Sa buong mundo. O, kumusta kayo dyan, mga kasisis, mga kab sir or ma'am? Mayroon akong ipakita sa inyo. Kung saan man ito makaabot yung video na to, sana magustuhan nyo dahil importante talaga ito sa buhay natin, dahil lalo na kapag mahilig ka bang maglakwatsa kasama yung barkada mo, kasama yung pamilya mo, or mahilig ka bang nagmumotor kasama yung mga kabarkada mo, kailangan talaga natin to. Hello mga sisi! Ito yung ipapakita ko sa inyo mga sis. Ito yung pinaka-importante natin to sa buhay dahil matagal na to, kaya ipiplex ko lang to sa inyo dahil nga kapag wala pa kayong ganito, ayan, mag ano na kayo dyan, mag-ready na kayo para magkaroon kayo ng ganito. Ito yung mga sis, oh. Ito yung napakaganda nating gamit. Ayan, kailangan natin to. Kailangan talaga natin to. Ito, kompleto na yan siya. Mayroon na tayong ganito. Oo, mga sis, kailangan talaga natin to. Ito yung sa kamay natin ay guantes. Ayan. Ang ganda nito mga sis, kaya maglagay na kayo. Maglagay ako ng basket dito, andyan sa baba. Ang ganda nito kapag magra-ride ka. Kasi gamit na gamit talaga ito. Talagang talaga sis, hindi talaga. Ayan oh, diba ang ganda nito. Ang ganda nito sis. Ayan, hindi kay ito lang, mayroon tayo ditong uh, protection sa ating kamay. Ito naman yung sa pangkamay. Ayan, elbow. Ayan, ilagay natin dyan para tayong, mayroon tayong, o kahit saan kayo magpunta, kahit saan kayo mag-ride, kailangan natin to. Ayan. Idikit muna natin to dyan. Uy, ito mga sis, ang ganda talaga nito. Kaya mag-check out na kayo ng ganito. Ayan, pinapakita ko lang sa inyo kung paano. Paano natin to. Ayan, mayroon naman siya ditong adjust. Parang didikit yan, hindi siya matatanggal. Parang hindi siya matatanggal mga sis. Kailangan natin to. Ayan. Oh. Ayan mga sis, ilagay lang natin to ng mabuti parang hindi siya matanggal habang ikaw ay nagmamaniho talaga mga sis.
Ayan mga sis, mayroon na tayong nilagay dito sa kamay. Ito naman yung para natin sa paa. Ito. Ito naman yung para dito sa ating nis. Oo, sa knees to. Ayan, ilagay natin dito, banda. Ay mayroon tayong protection sa paa natin. Kahit gaano ka layo or ma, hindi man masyadong malayo yung puntahan mo, basta mayroon kang ganito, ay hindi na magkaba yung dibdib mo. Kasi mayroon naman ganito. Hindi, mayroon kang ganito, pahina-hina lang din yung takbo mo. Kahit mayroon kang ganito, basta mayroon kang protection sa katawan mo. Ito, mayroon naman siyang, higpitan mo lang dito parang hindi siya matatanggal. Ayan mga sis, ang ganda nito. Kaya maglagay ako ng basket dyan sa baba. Check out mo na to. Ayan, 'di ba? Oh. Ang ganda nito mga sis. Kailangan mo talaga to. Uy mga sis. Kaya piniplex ko to sa inyo dahil kailangan talaga natin to sa buhay natin. Dahil mahilig tayong mag-ride-ride, mahilig tayong maglakwatsa kahit saan-saan na lang. Ito talaga yung piniplex ko sa inyo dahil nga ang ganda nito. Ayan oh. Oh, 'di ba? Hindi ka na matatakot. Oh, 'di ba magaan lang 'yan. Ang ganda nito kasi matibay talaga 'yan. Oh. Matigas yung dito niya, banda, matigas yan. Hindi yan malambot. Yung dito lang yung malambot. Yung itim na to. At saka ganda naman yung guantes, oh, ayan. Maglagay ako ng link dyan sa baba. Ang ganda nito. Uy. Matigas yung dito niya. Oo, matigas yung dito niya, banda. Ayan, oh, dito. Matigas. Ayan, yung isang kabilaan naman, hindi ko nilagay. Ito lang ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh, diba? Oh, paano, mga sis? Ang ganda nito, kaya i-check out niyo to. Maglagay ako ng basket dyan sa baba. Check out niyo na to.